Tara po mga Lods, samahan niyo po akong bisitahin yung aking mga alagang mga inahing baboy. Ayan po, ayan. Ayan po. Ayan po. Bisitahin po muna natin yung aking mga alaga. Pag wala pong trabaho, medyo dito po kami nagpupunta para alagaan at tingnan itong aming mga paalagang inahin. Ayan. Mga paalagang inahin ko po ito at saka partner sa aking mga kapatid. Tinutulungan ko po sila para kahit papaano ay magkaroon po kami pare-pareho ng maliit na puhunan. Ayan po yung aking mga partner na malapit na po itong bentahin. Mga ilang kuwan na lang po ito, ilang araw na lang o linggo, malapit na po sila na i-dispatcha o ibenta. Sana lang po eh tumaas ang presyo ng mga baboy para naman po kahit papano ay may kitain aming mga naging kasama na mga kapatid ko din naman po. Ayan po, ayan. Ayan po, may na, ayan. Mga kuwan po ito, mga sarili po namin inahin, pinagtiyagaan po namin na talagang alagaan para magkaroon po ng inahin. Meron kami na sarili din na bulugan para hindi na kami umuupa sa mga ano, mga naglalahi. Kasi malaki din po ang bayad pagka ano. Kaya gumawa din po kami ng bulugan, sariling bulugan o lalaking baboy. Ayan po yan. Mga kuwan na po yan, mga buntis na. Buntis na po yung mga yan. At mayroon din po ng mga sumusunod pang laki dun sa bentahin. Ito naman po sila yan. Naku, madumi na pala kayo ah. Madumi na pala kayo ah. O sige, mamaya lilinisin na kayo. Ito, tingnan po natin yung sa kabila. Wow! Kayo, hindi pa kayo madumi. O sige, mamaya lilinisin na rin kayo. Lilinisin na rin kayo mamaya-maya. Tingnan natin guys yung aking mga ano, partner. Yung aming mga partner. Ayan po, ayan. Ayan naman po sila. Ayan. Ayan po yung mga sumunod ng laki naman. Isang kuwan lang po yan. Bali, isang inahin lang po ang may anak. Yan, no? Kadami. Nabuhay po sila lahat. Yan po. Kaya meron pong maliit, meron ding malaki kasi hindi nagpareha sa sobrang dami po nila.
Talagang tinulungan silang ano, hindi kayang padedein ng sabay-sabay nung ina, kaya pinagtiyagaan po namin para mapadede o mapalaki silang lahat, walang mamatay para sulit yung pag-aalaga. Tapos po sa kabila, meron pa rin. Yan na po yung mga bagong awat. Bagong awat yan. Yan po yung mga bagong awat. Isang inahin lang din po yan. Kaya lang ito medyo konti kasi 2, 4, 6, 8, 8 lang po. Walo lang yung naging anak ng inahin namin na yan. Maganda po rito yung ano, maganda rito yung pwesto ng aming mga baboy kasi nga po, bukod sa malayo sa mga kapitbahay, malayo sa kapitbahay, malapit kami sa tubig. Kasi yung gawing likuran po ng aming kulungan ay paligi. Paligi siya na nanggagaling naman po sa Dupinga. Yan, sa Dupinga, Dupinga River. Yan po, yan. Yan yung gilid. O, tingnan nyo, Lods, yung aking ano, yung aking kulungan, no. Kawayan lang yan, saka bayog. Tapos alambre. Tapos yung iba hollow block pero hindi siya taas. Tapos yung pinakabubong namin, mga yung kuwan lang, rubber at saka yero. Yan lang. Maganda yung likuran nila kasi pagbagsak nung kanilang dumi at saka ihi sa paligi na. Tapos yung tubig naman, napupunta naman siya dyan sa ano, sa sakahan, sa mga palayan, gulay, pinampapatubig sa gulay. Kaya pinananatili naming malinis itong daluyan para hindi naman nakakahiya doon sa mga gumagamit ng tubig. Ayan po. At ang lahat po na yan ay ang nag-aalaga lang yung aking nag-iisang mabait at masipag na commander. Ayan po. Ala po kasing kwan ngayon, kuryente. Hirap. Tapos po guys, malapit po kami sa ano, malapit kami sa bundok talaga. Dito po ako nagbinata. Dito ako nagkaasawa kasi malapit po kami talaga sa bundok. Malapit lang kami sa Dupinga River. Tapos po yung itaas po na yan, nakikita po nyo na yan, yan ay Mount Sawi. Mount Sawi na po yan. Sakop po ng aming ancestral domain ng mga katutubo. Yan po.
Kaya dito ko po naisipan na paglagay ng kulungan para naman po maganda yung kanilang lugar, tapos po malayo sa mga kapitbahay para hindi nakakahiya yung umamoy yung kanilang dumi. Ayan po. Hindi pa nga lang po yari yung aming pinagawang kulungan. Kaya mga inahin muna ang aming inilagay na ano, ayan po, yan. Mga inahin muna yung aming inilagay. Yan po, yan. Ito po, malapit na po yung manganak yan. Saka po yan. Pag nakakita sila, mga lods, ng tao, kaya nag-iingay. Gusto nila kumain na. <laughs> Ayan po, yan, yan. Yan. Oh. Paano po, mga lods? Salamat po sa susunod po uling video. Sana po suportahan ninyo. Marami pong salamat. Magandang araw.